Ayan, mag-open tayo ng SP207 Men Tank Tops. So, number 2 lang to. Pero rare bale, pinag-aagawan din to. Isa to sa mga naabangan lagi. So, check natin kung bakit kaya ba siya naging rare and hot bale. Okay? Ayan, men tank tops. Ito muna kulay blue. Cut tag. Malaki siya. Forever 21. May pambata din. Plain lang, plain. Oh, may mga anong t-shirt, pambata. L.
Okay, so sort ko muna. So wala pa tayong nakikitang masyadong branded. Ayan o, may San Francisco Port Company. May ito Jack. Vertical. Ayan, yung iba mukhang bago pa. So bibilangin natin tapos hanapin natin kung ilan yung branded. Ng men tank top. So bale, so sinort ko siya. Ayan, sinort ko. Itong mga magagandang prints tapos may mga branded. Ayan, umabot siya ng 47 pieces. Ayan, katulad ng Billabong. Ayan, 47 siya. Ayan, Shaka. Ayan, hindi pa naman ako marunong doon sa ibang brand. So, dun lang tayo sa mga medyo familiar tayo. Ayan, ang magandang print, magandang kulay. Tapos ito may Vans. Ayan. Vans siya. May Despicable Me, may Adidas. Ayan, may Champion Lodge. Ito Nike. Ito naman ganda ng ano pang summer. Forever 21. Forever 21, pero ganda ng tela pa. Bagong bago. Ito, maliit lang to. Small, medium, Vans din. Ayan, ay medium.
Ito, ganda ng kulay. San Francisco Port Company. Ayan, 47 pieces siya. Ito maganda print niya. Ayan, ganda ng print sa likod. Tapos, itong mga ganito, madaming, ito yung parang knitted, ayan o. Knitted yung mga pang doble. Ang daming nito. Umabot to ng 98 pieces. Ayan, 98 pieces. More on black, gray. May napasalong blue. Ayan o, ganito yung tela niya. Ito yung mga pang bargain. Yung pwede mo lang ibenta siya ng 50 o kaya tatlo 100. So, umabot siya ng 98 pieces. Ayan. Ito namang ano natin, ayan, oh. Ito yung mga regular, yung hindi ganun ka, ano, yung saktuhan lang yung ganda niya. Ito, 205 pieces. So, bale in total, 350 pieces. Ito yung sample ng ano natin. Ayan, oh, may plain white. Ayan, ganito yung mostly laman ng ano, tank tops. US Supremo. Ayan. May mga printed din naman. Ayan, may mga magagandang print din. Yun nga lang mga ano na, early na yan. Ayan. Mga pang summer. So, bali kung 350, umaabot ng 40 pesos ang puhunan. Ayan, sando. Medium. Ayan, ganyan siya. May XL. Okay naman yung sizes. Magaganda naman yung sizes niya. Quality ng tela, ano, okay na rin. Number 2 kasi itong men tank tops ng ano. Ayan, may Arizona. May mga mukhang bago naman dito. Ayan, oh. Magaganda pa yung tela. Ayan, 200, ano yan? 205 pieces. So, balik tayo dito sa mga ano natin. Nakuha natin, mapepresyohan natin ng goods. Ayan. Just do it. Ito, siya. Ayan, may Billabong tayo. Ano nga lang, maliit. Parang pang ano, teenager. Ito Fila, nag-iisang Fila. Kulay red.
Ang Vans natin parang apat. Ito maganda print. Ayan, may Nike pang sport. Ah, mayroon din pala ditong kasama akong ano, Mossimo. Ayan, may Aero. Sinama ko na rin. Pandagdag. Ito naman ay Vans. Ayan na, Vans. Large size. May dry fit. Ito maganda lang ang print. Pati ito. Ayan, may Champion tayo. Black. Ayan, mayroon pala tayong Nike Big Print Shoes. Ito Nike dry fit. Medyo may crack nga lang yung ano niya. Ayan, yan yung code niya. SP207. So, bali 350 pieces.